So, nandito ako, ang pagkalamig-lamig. Naghatid ako ng mga gamit ng alaga ko nagtatrabaho dito sa correctional. Security guard siya dito. Kulungan sa Stanley, Hong Kong. Yan. Ako'y nalilin ng nangangatog na sa lamig. At ang sobrang lamig po talaga, <laughs> grabe. Malamig. Sobrang hangin dito. Tabing dagat kasi ito. Nangangatog ako sa lamig. Ito rin ang kulungan pala to. Kulungan pala to. Dito pala nagtatrabaho alaga ko. Nalamig ako kaya nangangatog yan. Ito siya. Buti nagtanong ako dun sa driver. Sabi ko, "Saan ba yung correction? Stanley Prison?" Sabi niya, "Go, go, go." <laughs> Ibig sabihin, bumaba na ako. <laughs> Ayan, ayan ang logo na nakalagay sa uniform niya. Pag pinaplantsa ko eh. Ayan ang correctional service. Ayan ang correctional service. Kita ba? Kulungan. Andun yata pa eh. Hindi siguro makalabas pa. Nagmamarcha eh. Naririnig ko yung mga kalabog ng paa. Ganyan din ako nagsi-CAT ako eh. Ah, nagbaba na ng flag. Binaba na yung flag. Kanina may flag pa yan eh. Binaba na yung flag. Kanina may flag pa yan nakataas eh. Dalawang flag. Ngayon wala na. Mga nakakulong ang ni dyan. Marcha-marcha. Sabi lalabas yung kaibigan, wala pa naman. Oh. Nangangatog na ako dito sa lamig. Napakatahimik na lugar dito at saka ang mga building ang bababa, oh. Ang liliit lang pati, bundok. Di man siguro dito makatakas ang mga kulong. Pag tumakas sila, lalong dadagdag ang kanilang taong ng sentensya. <laughs> Yan oh. May mga bahay din dyan sa duluhan. Kaya restricted area, no tourist. No tourist. Ganyan dito ang mga ano, sinisimentohan ng hindi magla-landslide. Diba? Para iwas landslide, nakasemento yan, oh, pader. Ay, ang tagal naman. Ako'y ngatog na, amo. Where na? Yan ang mga uniform. Yan ang uniform ng alaga ko. Ewan ko, ang dami ng pinasukang trabaho ng alaga ko. Every 3 months, every 6 months. Ito lang siguro yung nagtagal-tagal. Kasi nagpasok siya dito ay ano eh, November, natatandaan ko November 3 yata. O anong araw, anong buwan na ngayon. Dito lang siya nata nagtagal. Nag-construction din siya. <laughs> Marites lang ang Inday. Yan ang Stanley, bus ng Stanley, 73.
Stanley. Stanley 73. Ah, umiikot siya dito. Stanley 6. Iikot din siya. Ay, last na pala talaga ito, istasyon. Buti na lang bumaba ako. Kung hindi, dadalhin ako pabalik. Oh, last station na pala talaga ito, Stanley. Nakita akong kabayan. Kabayan yun eh. Ang lamig, nagtatago ako sa poste. Ito na naman. Oh, napag sa lamig, kasi malamig. Tago ng alaga ko. Wala na mga pasahero, bumalik na. Last station dito eh. Pagbalik ko, dito rin ako sasakay ng bus, 40 minibus. Ay, grabe, malamig talaga ngatog. Tagal naman, ano ba yun? Nangatog na ako. Wala pa rin. Babay na nga. Babay na nga. Siguro alas 8 pa siya lalabas. Lamig na. <laughs> Bye-bye. Thank you.